Tayo sa ating plate. Yan. Napaka-saucy niyan. Ang lapot ng kanyang gata. Samana! Samana na, guys! Magandang araw, mga kagingyens. For today's video ay gagawa tayo ng ginataan na kulo or breadfruit. So ngayon, magamit na natin yung ating niyog na napulot doon sa coastal area habang tayo ay nangangahoy. So tara, magluto na tayo. Sasamahan ko rin pala ng saging itong aking breadfruit o kulo dahil ang saging ko na napitas ng mga nakaraang mga araw ay nahinog na. So isasama ko na lang siya sa paggata. Pero yung ating paggata ay hindi ito yung ordinary yung gata na ihahalo yung gata. Kakaibang klase yung paggagata ang gagawin natin ngayon. At ito yung gusto kong paggagata ay ganitong style kasi malasa siya at hindi madaling mapanis. Pasensya na nga pala sa aking background at napakaraming mga sinampay gawa nga ng ulan ng ulan, kaya nandito na sa loob lahat ng mga sinampay. Mas mabuti naman yung sinampay kaysa mga chismosa niyong kapitbahay. Charit, charot, charat. Yung saging, daming saging pero hindi ko lahat ilalagay. Yung mga sobrang hinog na hinog na lang.
Tapos na ang pagbalat ko ng saging. Meron pang marami doon pero hindi ko na ubusin. At nahugasan na rin natin ang ating breadfruit o kulo. Pabahagya lamang natin itong ilalaga sa ating kaldero. Una nating ilalagay ang ating breadfruit sa loob ng ating kaldero. At itatap natin yung saging. Tapos maglalagay tayo ng kaunting tubig. Ayan, mga isang baso lang. Mga isang basong tubig. Tapos isalang na natin. Isalang na natin sa ating mahiwagang apoy. Yan. Busy po ako sa aking pagtatanim ng agar-agar. Pero isisingit ko ang paggawa ng merienda, gawa ng paparating na yung aking mga anak mula sa eskwela. At ang aking pusa na si Mangar ay gutom na rin. Mangar! Gutom ka? Oh. Ngar! Gutom ka, Ngar? Gutom ka? Diyan yan siya pupwesto, guys. Mga kagingyans, diyan siya magpwesto kay pag may isda na madala sa agar-agar, agad niya yang lalantakan. Eh, ngayon, wala masyadong mga isda. Kaya gutom siya. Maglalagay lang ako ng isang basong tubig para dito sa aking gata dahil ang sabaw ng niyog kanina ay akin ang nilagay. Pigain na natin. So meron pa akong natirang isang kulo. Para bukas na naman yan merienda. Itong pagkain ng kulo, guys. Pag kumakain ako ng kulo o breadfruit, ito ay nagpapaalala sa aking kabataan. Nang mga siguro mga 10 years old ako, hirap na hirap talaga kami dahil walo kaming magkakapatid. Tapos yung lola namin at lolo namin doon din umasa sa amin. Kaya pag panahon wala kami pambiling bigas, ito talagang magliligtas sa aming sikmura, itong kulo. Marami kaming ulam, maraming isda. Kasi managat man yung papa at mga kapatid ko, managat sila. Dami kaming isda. Pero wala kaming bigas. Kaya itong kulo, agad na magkuha si mama ng kulo. Itong breadfruit. Tapos ilalaga. Tsaka napakaano niya, mas maganda siya sa saging at sa kasaba kasi pag kinain mo siya, hindi ka sinisikmura, yung mga ngasim ang sikmura mo. Napakagaling talaga ng kulo.
Kaya pag kumakain ako nito ngayong edad ko na ito ngayon, maaalala ko talaga ang aking kabataan at hindi talaga ako minsan maiwasan na maalala ko sila mama, papa, yung mga kapatid ko buhay pa. Kasi isa-isa na silang nawawala. Kahit ganun na kuan kami, mahirap kami, pero masaya kami habang kumakain. Salain na natin ang ating gata. So, ganyan lamang tayo maggata. Lalagay lang ng gata. Tapos lalagyan ng asukal at asin para malinamnam yung ating ginataang kulo. Kasi ganito, ano siya, pag hindi mo naubos, matagal siya masira. Hindi kagaya dong sa idiretso mo lang yung gata, parang hindi siya naluluto. So, ang ginagawa ko para siyang nilalatik ko muna, parang biko ba. Lagingin, so simple-simple lang yan. Lagyan nyo na ng asukal at pakuluin. Meron din yung asin para malinamnam. So, habang hinintay natin yung kumulo, itutour ko muna kayo sa aking garden. So ayan, dumami na ng husto ang aking tanglad. Di tulad pag nandun tayo sa taas, sa lupa, ang daming manghihingi ng tanglad. Hanggang sa mamatay na lang yung tanglad mo. Tapos pag hindi mo na mabigyan, sasabihan ka, ay sos, pag mamatay na siya, tanglad ka na mo dayong sa iyaha. Charot. Tapos buhay na rin pala ang aking malunggay. Malunggay sa galon. Lagyan ko yung mga ano ng itlog. Tapos meron din akong saluyot. Nag-ano na siya, nagbunga na. At yung aking sibuyas, dumami na yung aking sibuyas. Pero itong aking pusa ay kuminsan dito nagsi-CR, kaya binabantayan ko talaga. Dito ka nagsi-CR, no? Dito ka nag-CR?
Tapos yung may mga kamote ako dyan. Kung minsan makakuha din ako dyan ng laman. Nagkakalaman din yan mga kamote na yan. Yung aking alugbati. Ito na pinakamataba na, hindi ko na nakuna ng pang ano kasi marami akong ibang gulay. Yan, may kamote din doon. Hindi pa dumating ang aking mga junakis. Wala pa sila. Hindi pa sila dumating. Lagyan ng asin para malasa sila. At di pa naluto ang aking merienda. Magpapambot yan ang araw-araw nilang routine. Magpapambot, tapos sasakay ng motor. Tapos pag uwi, sasakay na naman ng motor. Tapos magpapambot, magbabangka na naman. Tingala ko wala na may nawong, gitakpan na di ay. Kapag ganyan na, medyo sticky na, lalagay na ang mga saging. Yan. Nilagay ko na ang bahagya na nilaga na kulo. At yan tapusin ang paglalaga sa latik. So ayan, bahagya na nag-sticky ang ginataan natin na ano, kulo at mayroong saging. So ang ganitong paggata, nako, ang lakas ng apoy. Ay ano, matimpla mo yung gata na para gawin mong malinamnam yung kaniyang gata. Ayan, no, parang biko yung ano, sticky. So ganyan ang paggata. Hindi ko yung gata na isasama na agad sa pagsaing. Ayaw ko yung ganun. Gusto kong ganito may sauce. Saucy. So, hintayin lang natin yan na medyo mag sticky ng kaunti. So, ganun lang ang gagawin ninyo. Lalaga lang ng bahagya yung saging at saka yung kulo. Pwede yung kulo lang. Pero sa akin, marami akong saging. Kaya nasamahan ko na ng saging. Pwede nyo itong ilagay sa ref. Gawin yung panghimagas. Tikman natin. Tama lang yung kanyang sauce. Hindi siya matamis masyado. Malinamnam siya. Sarap.
Cellphone. Pag ani ka ilis anang sanina, nagsilpon na.
Merong nagsisermon.
Meron nang nagsisermon.
So, salamat guys sa inyong panonood. Subukan nyo ang ganitong luto sa breadfruit at saging para makarelate kayo kung gaano kasarap. Ito ba yun? Ang pula ng kanyang lips.
Pat ang sarap. Lami ang latik. Lami lagi na pagkalatik mo.
Malasa talaga ang ganitong paggawa. Malinamnam. Malinamnam.
Malatik.
Mag-aawa yung
Ano na, wala ko abono.
tamis at alat. Kaya siya naging malinamnam. At ang lapot ng sabaw.
Ah, di na ko na tapuno ng lata, no?
Ha?
Wala na po.
Ingat.